Habang namimigay ng bola at pagkain si Miss Mahra Tamondong para sa mga bata, merong isang lalaking lumapit na naka-wheelchair at nagpakilalang si June Andrada.
Ano pong pangalan nyo?
Jun Andrada po.
Ang tanging pakay pala nito kay Super Mahra ay humiling ng bagong wheelchair at hindi naman ito nabigo.
Okay, bigyan ko na lang kayo ng wheelchair.
Salamat po, Madam. Merry Christmas po.
Babalikan ko na lang kayo.
Kinabukasan nga ay agad itong binalikan ni Miss Mahra Tamondong at hinanap si June Andrada. Laking gulat nga nito at hindi makapaniwala at napaiyak na lang bigla.
Di ba kahapon, nakita niyo naman, naglumapit kayo sa akin. Kaya kinantahan po namin kayo syempre ng Paskong Handog dahil para maramdaman natin talaga na yung Pasko po ay para sa mga katulad ninyo na hindi po namin kayo makakalimutan. Lalo na nakita ko kayo kahapon. Nandito po ang wheelchair na nirequest po ninyo. Ito po, para mapalitan na po yan tayo. Makagala, maka, at least kung saan nyo gustong pumunta, mag-ikot. Wow, sa Mall of Asia, sa Robinson. <laughs> Social, nakarating ng ano, malayo. <laughs> Baka magkita-kita tayo bukas doon. <laughs> Ito po, ayan. Tignan natin. Ang ganda ng wheelchair ni Tatay. Yay.
Eh, medyo po naluluha po ako sa galak.
Siyempre, di ba tayo, nakita nyo? Buti na lang kahapon, nagkita tayo. Buti na lang nagkita po tayo kahapon. Nakita nyo naman, sinabi ko ngayon ko kayo bibigyan. Kahit na marami pa ho kaming pupuntahang magkakaroling ba kami. <laughs> Pero sabi ko, unahin ko na po kayo. Kasi ano, alam po ninyo tayo, God is good all the time. Kahit na meron pa tayong pinagdaraanan, dapat lagi nating tandaan na ang Panginoon po ay marunong at laging nandyan sa tabi po natin. Ah, tay, ang aking programang Mabilis na Tulong Malasakit sa Tao. Dapat kung may humingi ng tulong, mabilis yung aksyon. At at the same time, maramdaman natin talaga yung, yung tao na humihingi ng tulong. Kaya magkakaroon tayo ng malasakit na totoo. Yan, excited. Okay na? Tulungan natin si Tata. O, dahan-dahan. Da o, i-stopper natin to. I-stopper. Gagalaw. Ayan!
Oh.
Ang lambot. Ay, kasi matigas pala eh.
So kung mapapansin ninyo mga kababayan, ito yung uh, dati ng wheelchair, ano?
Oo, hindi sumasakit na yung ano nyo dyan, tay. Sandali, maano lang po, buhatin nyo lang siya ng konti pag ano, ano.
Yung pinakaupuan niya ay plywood na. At kung mapapansin natin, bulok-bulok na rin yung uh, mga bakal, ano?
Oo, pausog lang. Ayan. Sige tayo, huwag kang mahiya sa amin. Ayan.
So,
Kaya subukan daw.
So, ipatong natin yung paa ninyo. Gusto po ninyo. Ito, dito.
Hindi, okay na po. Laki na.
Ay, pwede pa usog lang nito, ano?
Hindi na po, okay na po ito. Ganun na lang po.
Kayo kaagad, gumaling kayo. Bata pa naman kayo tayo, sixty-seven lang kayo. Kayang-kaya nyo pa yan. Eh, meron na hong mga eighty-four years old dito, yun si Mario, yung kanina. <laughs> eighty-four na po yun, di na halata. <laughs> Malakas pa, di ba? Di halata kay Mario. Ayan, Mario! O, kita nyo, eighty-four years old, oh.
Sinabi ko na kanina, sabi ko, marami pong salamat, ma'am. Tsaka may maganda kayong puso. Bukod sa maganda pa.
Wow, salamat. <laughs> Maraming maraming salamat. O, ayan.
Yun ang sinasabi.
Ayan, i-testing natin.
Ganito, ginaganito.
Dapat lamang na yung mga barangay officials.
Ano po ako, twenty thirteen po ako na-stroke. twenty ten po ako gagawa dito.
Ah, o, diba?
One term lang.
At least, yung pagbibigay lang ng paglilingkod, kahit isang araw nga lang yan eh, talagang kailangan bigyan mo ng buong puso. Kaya maraming maraming, maraming maraming good health para sa inyo po. Sana makarecover kayo kaagad at pagka okay na po kayo, sana magkita tayo. Try po natin tumakbo sa Luneta kasi hindi ko pa nagagawa eh. Pero anyway tayo, bibigyan ko kayo ng two thousand pesos. Maraming maraming blessing po ang maibibigay sa atin.
Picture, ma'am.
Kayo parang magulang ko na at ayoko na makikita na kayo ay malungkot.
Thank you.
Kaya nung sinabi niyo pa lang sa akin, gusto ko na aksyonan kaagad.
Opo.
Hindi nga po ako nakatulog. Alas kwatro pa lang, kinukontak ko na po yung kontak ko para lang ma-make sure na yan ay maibaba ngayon.
Kasalanan ko, kasalanan ko. Thank you, Lord.
At lagi niyo pong tatandaan na may mga anak kayo katulad ko na magmamahal at magmamalasakit sa inyo.
Salamat. Thank you po.
Thank you, thank you! Kayo ay isang inspirasyon sa akin.
Maraming salamat.
Kaya sana po nakatulong ako sa inyo kahit paano.
Maraming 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 salamat po.
Okay, sige po, sige tayo.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All The fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.